Aba. Oh, sige. <laughs> Oh. Sige. Ang tawag ng maliit na rin.
Six.
Hmm, sige, sige. Dalawa na ika kayo. Eh, takot pa kayo sa akin. Oh, sige. <laughs> Hmm.
Mm. Mm.
Alaga di. <laughs> Ay, may naagak na eh. Oh, pati saging eh.
Ala, galit na.
<laughs>
Nagagalit siya. Sobrang galit no. Matapang na to.
Sobrang galit na maliit na rin. <laughs> Walang iya. Ano, walang magawa ikaw na matapang ka, oh. <laughs>
Ano naman to?
Lahi ano nga buhay niya na.
Oo.
Pinatay mo ng ina niyan. Tandang yan. Laban na eh. <laughs> Yung dalawa?
Oh, takbo na naman to.
Yeah.
<laughs> Ala ka
Aba, oo nga oh. Mm. Kahit naga ka kay ano.
Mm.
Aba talaga walang kadadalaan.
Ala.
Yung, <laughs> yung isa naman, oh. Kulog mo na ba, di?
<laughs> Halika dito.
<laughs>